Ayan mga kapatid, magandang uh, ano, uh, magandang tanghali po sa inyong lahat at idudugtong natin yung sa video na iyon na ginawa ko. Dudugtong natin ngayon sa pinagtawasan ni Lawrence Lim na ito na big, uh, sa kadahilan ng bigla na lang nag-iba ang kanyang uh, uh, ugali. Yan. Kung titignan natin dito kung may uh, sakit uh, spiritual o physical o mental health. Yan. Kung physical, spiritual, mental, kasi tatlo kasi yan mga kapatid, maaring na, naapektuhan ng pag-iisip niyan. Ang physical ay maaaring baka eh papakita ko na mamaya, tsaka yung spiritual ay baka may gawa ng tao, elemento. Yan. Per bendicionem in nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Kung sino man ang gumagambala, pakita mo sa akin sa pinagtawasan ito. Yan, tatawasin natin kung meron bang gumagambala sa kanya. Yan po mga kapatid, sa spiritual po ay wala pong gumagambala kay ano, kay Lawrence, wala pong gumagambala sa kanya. Wala pong gumagambala. Negative po ang ang ano sa pinagtawasan. Ayan. Ang ano ko dito mga kapatid ay naano ito, may hinalo ito sa, ang nakikita ko dito nung time na nag-inuman sila sa ng kanilang mga barkada. Kasi itong pasyente na ito nasa Maynila ito. Kasi nung time na nag-inuman sila, sobrang kalasingan nitong pinat ang tao na pinano sa tawas ay yung ano niya, yung inumin niya, yung pagkain niya ay nilagyan ng kung anong drugs ang inilagay diyan. Kaya pag uwi ng bata na ito ay napasobrahan ito sa nilagay kasi uh, dito idinaan ang pagkain, kaya minsan ay tulala siya at uh, iba na ang kanyang ugali. Ayan, ang ma'am, ang, ang masasabi ko sa inyo para mahuli yung gumawa sa kanya ng ganyan, ito ang uh, tuturuan ko kayo kung paano ang ano niyan. Kailangan ipada ipa ano ninyo yan, ipa-drug test ninyo yan, yung yung bata na ito, ipa-drug test ninyo. Pagkatapos pa-drug test, kung Kung positive ito ay ma maaaring yung batang ito ay uh, nilagyan ng droga yung ano nito, yung mga pagkain o inumin nito, kaya nag-iba yung ugali nitong tao na ito. Ayan. At saka pagkatapos, ipa-check up din ninyo sa isang psychologist itong batang ito, baka kung sakaling may problema ay magamot ng o matherapy itong bata na ito o mabigyan ng pampakalmang gamot. Ayan lang ang ang ma-advise ko sa inyo para kung gusto ninyong mahuli ang ano na yon, ang mga yung kasamahan niya na gumawa ng masama sa kanya ay uh, kukunin po ninyo yung mga pangalan niyan, kasi pag nalaman naman talaga kung ano lumabas sa drug test niyan at kung ano yan ay sila ang sisisihin diyan, kasi nung time na mag, nag-birthday yung nung dumalo siya sa birthday ay sila lang naman ang kasama ng mga barkada niya, sila ang sisisihin diyan sa ginawa sa kanya kasi pinagkaisahan ito. Kaya kaya sa mga mga bata na makakapanood ng live na ito o makakarinig ng live na ito, uh, mag-ingat kayo sa mga kaibigan sa panahon ngayon dahil uh, iba na ang mga tao ngayon. Yan, naway maging aral ito sa inyo. Yan, naway maging aral ito na um, hindi lahat ng kaibigan ay totoo sa inyo. Ayan, meron talaga diyang hindi mapagkakatiwalaan, kaya maging uh, maging ano kayo, dapat magaling kayong kumilatis kung ang tao ba na yan ay mabait o mad, baka balang araw ay ipapahamak kayo niyan. Yan, may mga tao talagang ganun, mga kapatid, kaya nadadamay ang mga matitinong tao dahil sa mga kagagawan ng mga hinayupak na yan. Ayan, ipa-drug test lang ninyo, tapos kung sakaling positive ang result sa drug test ay maaaring dinroga yan. Dinroga yung uh, itong si Lawrence Lim na ito. O kung negative naman, dapat ay ano ninyo mga kapat, uh, ma'am, idalhin ninyo sa psychologist para ma, ma magamot ng psychologistang doktor. Yan. At ito ay walang sakit ng espiritual. Yan ang, ang masasabi ko sa inyo. Yan. Kasi hindi naman po lahat ng uh, sakit ng tao maaring kunyari nasisiraan ng ulo yan, maaring ano yan mga kapatid, maaring uh, hindi naman lahat espiritual, maaring may problema, maaring may depression o kung ano yung mga problema ng tao na yan. Kaya kailangan yung mga payo ko sa inyo ay sundin ninyo para uh, ma- uh, maagapan agad. Kasi pag hindi naagapan yan at mabigyan ng gamot ay maaring mahahantong yan sa pagkabaliw, masisira ang ulo niyan kasi napasobra ang paglagay ng ano sa kanya. Yan, ayan lang nakikita ko ma'am, at hanggang dito na lang, at God bless us all. Ingat po tayo palagi.
Ayan mga kapatid, uh, ito na pala ang lumabas sa pinagtawasan. Ay hindi naman po ako marunong mag-drawing din dahil uh, ito ang lumabas sa pinagtawasan. Meron talagang inilagay sa inumin itong ni Lawrence Lim na ito na maaring drugs o kung ano, lalong lalo na yung mga barkada nila at may bisyo din. Ito yung ano, talagang nilagyan talaga nila ito ng ano para masira ang ulo ng uh, ng pina, sa na ang aking pasyente na ito sa ano ma, para malaman ang uh, pagtatawas. Yan. May nilagay ito sa mga pagkain, sa pagkain o inumin, kaya nagkaganyan yung ano, yung uh, pasyente o aking ano, uh, nagpagamot sa akin. Wala itong ano, wala itong sakit na spiritual. Ang sakit nito ay physical at mental. Pag-iisip kasi naapektuhan na ito kung anong mga drugs ang mga uh, inilagay dito ng mga barkada niya. Yan, sa mga ano, sa mga kabataan ngayon, uh, naway maging aral ito sa inyo. Piliin ninyo yung mga tao na uh, makabubuti. Yan. Dahil ang ang hindi lahat ng tao ngayon ay uh, ano, uh, mga mga mababait at mga maano. Yan. Marami kasing uh, ano yung mga tao ngayon. Yan. Kasi uh, base sa chat ng kanyang uh, tiyahin ay yung mga barkada nito ay mabisyo. Ayan, siguro uh, hindi mabisyo yung pamangkin nito kaya gusto maimpluwensyahan, kaya nilagyan yung ano, yung pagkain o inumin nito, kaya nasira ang pag-iisip ng batang ito na, na ano sa pinagtawasan. Ayan. Sa mga kabataan dyan ay wag po kayong gumamit ng mga ganyan dahil yan po ay uh, masama at masisira po ang inyong kinabukasan pag ganyan yung mga uh, ano, pag sumama kayo sa mga ganyang kaibigan. Yan. Uh, kitang-kita naman sa pinagtawasan, hindi naman ako magaling mag-drawing pero kitang-kita talaga na meron silang nilagay, kung ano ang nilagay nila sa inumin yan o uh, uh, pagkain. Yan. Yan ma'am, ang advice ko lang ulit, ito ha, para mahuli yan kung ano yan, kung yan ba talaga ay positive, ipa-drug test ninyo. Tapos kung positive yan, lahat ng mga nakainuman yan, ipatawag ninyo. Yan, para mahuli ninyo yung uh, gumawa sa kanya ng masama. Ipatawag lahat ng mga kaibigan yan, ba't nagkaganyan yan simula nung uh, kaarawan nung October thirty-one na iyon. Ipatawag ninyo.
Yan, para mahuli. Kung negative naman ma'am yung nang yung ano sa drug test, kung negative naman, eh ano ninyo, dalhin ninyo sa psycho, uh, psychiatrist o doktor na mga uh, utak para malunasan ang kanyang ano, baka yan ay may uh, may problema o na may ano sa depression niya, na depress yung batang iyan. Ayan lang ang masasabi ko. Yan, at wag nang patagalin yang mga ganyan ma'am, at baka lumala pa yan. Yan. At hanggang dito na lang at God bless us all. Ingat po tayo palagi.